Blessed land of gold, wealth and power. Yan ang laging sinasabi ng mga matatanda kapag nababanggit ang Isla Maharlika. Pero kasabay ng mga pangakong kayamanan at kapangyarihan, may kasama raw ito na sumpa. Mula pa noong mga panahon ng mga Kastila, may mga mangingisdang hindi na nakabalik matapos pumalaot papunta roon. Ang sabi nila, ang isla ay nagtatago ng isang nawalang kaharian, isang hari at reyna na hindi matahimik, mga kayamanang hindi mapapasakamay ng sinumang sakim, at mga kaluluwang nagbabantay laban sa sinumang mangahas. Summer break noon, nang magpasya ang apat na magbabarkada na magbakasyon sa isang maliit na bayan sa Quezon. Sila ay sina Marco, ang natural leader ng grupo. Si Ella, ang adventurous na mahilig sa urban legends. Si Jo Marie, ang tahimik pero laging may dalang kamera. At ang panghuli ay si Sam, ang foreigner nilang kaibigan mula Australia, na unang beses makakapunta sa probinsya. Pre, may narinig ako sa mga taga rito, bulong ni Marco habang nag-iihaw ng isda. About where? Tanong ni Sam habang nagbubukas ng beer. Yung Isla Maharlika. May mga mangingisda raw na hindi na nakakabalik kapag pumupunta doon. Pero may nagsasabi rin na may mga gintong nakabaon sa ilalim ng mga guho. Napakunot ang noo ni Ella. Ginto? As in treasure? Or as in cursed gold? Pareho siguro, natatawang sabi ni Jo Marie. Pero halatang interesado. Natahimik sila sandali. Ang hampas ng alon, ang huni ng kuliglig, ang malamig na simoy ng hangin parang nag-aanyaya. Let's go, sabi ni Sam. Tomorrow, I want to see this lost kingdom. Napatingin ang tatlo. Alam nilang delikado, pero dala ng kabataan at kagustuhan, pumayag silang lahat. Kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, lumapit sila sa isang matandang mangingisdang nagngangalang Mang Celso. Nakaupo ito sa isang bangkang kahoy, payat, may pilas sa mata, tanda ng lumang sugat. Isla Maharlika? Ngumisi ang matanda, pero hindi matawa. Mga bata, hindi lahat ng alamat ay kathang-isip. Marami sa mga kaibigan ko mangingisda ang hindi na nakabalik. Ang sinumang mahumaling sa kinang ng ginto, dinadala ng dagat at ang kanilang bangkay hindi na muling nakikita.
Pero Lolo, giit ni Ella, curious lang po kami. Sandali lang naman. Umiling si Mang Celso. Hindi kayamanan ang naghihintay sa inyo roon, kundi mga anino ng kaharian. Nagtawanan ang barkada para maibsan ang kaba. Pero sa loob-loob nila, kumislot ang takot. Huli na para umatras. Sumakay sila sa bangka. Habang papalapit sila, unti-unting nagbago ang dagat. Mula sa malinaw na asul, naging kulay itim. Ang hangin, na dati malamig, biglang bumigat at naging mainit. Parang may kasamang babala. "Look!" Sigaw ni Sam. Itinuro ang silwetang lumilitaw. Ang Isla Maharlika. Mataas na mga bangin, mga puno ng balete, mga guhong parang templo, parang nakalutang sa pagitan ng realidad at bangungot. Pagdating nila sa pampang, sinalubong sila ng mga batong may kakaibang ukit, mga araw na may mata, mga buwan na may bibig, at mga mukhang umiiyak. "Creepy," bulong ni Jo Marie habang kinukunan ng larawan. Habang naglalakad sila, narating nila ang isang plaza ng sinaunang kaharian. Mga haliging bato, isang dambanang yari sa ginto at itim na bato. Si Ella ang unang lumapit. "Guys, do you realize we're standing on a lost kingdom?" Ngunit bago pa man sila makasagot, narinig nila ang isang tinig. Mahaba, mababa, parang galing sa ilalim ng lupa.
Umalis kayo.
Biglang bumigat ang paligid. Ang hangin, puno ng libo-libong bulong. At mula sa mga guho, nagsilabasan ang mga anino, mga sundalo, mga babae na may korona, at isang hari na may matang naglalagablab. "They're watching us," bulong ni Sam. Isa-isang lumapit ang mga espiritu. Ang bawat hakbang may kasamang ugong na parang mula sa dagat. "Run!" Sigaw ni Ella. Pero saan? Ang gubat, nagsara. Ang dagat, umalon ng mataas. Dinala sila sa damba ng ginto at itim na bato. Isang reyna ang lumitaw, maputi ang balat, duguan ang mata. May bakas ng tanikala sa leeg. "Kayo'y mga dayo. Ang isla ay hindi para sa inyo." Tumango ang hari sa tabi niya. May hawak siyang gintong maskara. "Isa sa inyo ang magiging alay." Itinulak si Sam. Nagpumiglas, nagsisigaw, pero walang makagalaw. Isinuot ang gintong maskara. Sumigaw si Sam at sa loob ng ilang segundo, hindi na siya tao.
Ang balat niya'y tumigas, unti-unting lumubog sa lupa ng dambana. Habang abala ang mga espiritu, hinila ni Marco sina Ella at Jo Marie. Tumakbo sila pabalik sa dalampasigan. Ang gubat ay parang humahabol. Ang mga puno kumikilos. Ang mga bulong naging sigaw. Nakita nila ang bangka, nakalutang pa rin. Sumakay sila. Halos mapunit ang kanilang mga kamay sa sagwan. At sa huling pagkakataon, lumingon si Jo Marie. Sa pampang, nakita niya si Sam, hindi na tao. Isang estatwang ginto, nakatitig, nakangiti. Nang makabalik sila sa bayan, walang naniwala. Parang lahat ng tao ay ayaw makialam. Si Marco, Ella at Jo Marie, hindi na muling bumalik sa dagat. Pero gabi-gabi, bumabalik si Sam sa kanilang panaginip. Nakasuot ng gintong maskara, nakangiti, at binubulong ang parehong salita. Balik kayo, kasama ang iba. Maraming salamat sa pakikinig at laging tandaan, sa Kuya Ken Takutan, tunay na kwento, tunay na kilabot. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel at i-share sa iba ang kilabot na hatid na ating bawat kwento. Maaari din kayong magbahagi ng inyong kwentong takutan sa aming Facebook page na Kuya Ken Takutan. Hanggang sa muli.